Ang magandang babae na si Nina ay nasa supermarket para mag-grocery. Napahiya siya nang kailangan niyang ibalik ang ilang pinamili dahil hindi sapat ang kanyang pera. Mas nasira pa ang kanyang araw nang may humarurot na kotse dahilan para matalsikan ng putik ang kanyang damit. Isang lalaking nagngangalang Sergey ang lumabas upang humingi ng tawad at sinabing babayaran niya ito, ngunit sinigawan siya ng galit na babae at umalis. Sa kanilang apartment ay binasa ng mister ni Nina na si Alexander ang notice ng bangko tungkol sa kanilang utang. Sinisi niya si Nina dahil sa hindi pagpapaalala sa kanya at sinabi na maaaring mawala ang apartment kung hindi nila iyon mababayaran. Umiyak si Nina kaya humingi ng paumanhin ang mister at sinabing gagawa siya ng paraan. Sinabi ni Nina na tutulong siya ngunit ipinaalala ni Alexander sa kanya ang kanilang kasunduan na siya ang bahala sa paghahanap ng pera habang ang trabaho lang niya ay pasayahin ang mister. Pagkasabi nito ay hinubera ni Alexander ang sexing misis at sinibak ito. Gayunpaman, nag-aalala pa rin si Nina sa kung paano nila mababayaran ang kanilang utang. Samantala, nag-aalmusal si Sergey kasama ang kanyang pamilya at makikita na sa kabila ng kanilang kayamanan ay tila hindi sila masaya sa kanilang buhay. Galit ang misis na si Tamara sa kanyang mister dahil lagi itong wala at halos wala na siyang oras para sa kanila. Napagod si Sergey sa pagpapaliwanag sa kanya, kaya umalis na lang ito. Si Alexander ay isang propesor na nagtuturo ng wikang Chino sa isang unibersidad at isa sa kanyang mga estudyante ay ang kanya mismong asawa na si Nina. Giit ng kaibigan ni Nina na si Lara na maswerte siya dahil meron siyang matalino at gwapong mister. Tinanong niya kung magaling ba si Alexander sa kama at sagot ni Nina